Oh!
Sa araw na ito, papasukin natin ang buhay pangingisda.
Mahirap pala talagang maghanap ng uh, tipalo.
Aalamin ko kung ano nga ba ang mga diskarte nila sa mga araw na hindi sila nakakapalaot kapag may bagyo.
Andito na tayo sa bahay ni Hanep at naabutan natin siya na gumagawa ng pamingwit.
Pamingwit na.
Yes. Ayan, tag-iisa kami ng pamingwit. Ayan, so ito palang gagamitin namin ngayon, bote na may nylon. Hindi kami gagamit ngayon ng stick, yung fishing rod.
Pagkatapos nito ay pinuntahan kagad namin yung baybayin para i-check kung makakakuha ba talaga kami ng mga pamain. Ang chinek lang namin dito ay yung level ng tubig. Hindi naman daw kataasan kaya malaki ang posibilidad na makakakuha kami ng mga pamain.
Bibili kami ng ginamos ngayon para ma-attract daw yung mga pain. Bali thirty pesos yung binili namin na ginamos.
Inilagay namin itong mga ginamos sa isang plastic container. At kung mapapansin nyo, meron ding lata na nakakabit dito. Dito raw kasi lalagay namin mamaya yung mga makukuha naming pamain.
So ito yung unang gagawin natin.
Lagyan natin ng tubig dagat.
Nilagyan niya na ng tubig dagat, tapos inimikos-mikos niya. Lo, ganyan lang.
Nung una, hindi ko talaga maintindihan kung anong ginagawa niya. Para lang siyang nagwiwisik ng tubig na di ako sure kung may mangyayari. Hanggang sa masaksihan ko to. Para siyang may pinulot na hindi mo kaagad makikita kung hindi mo lalapitan. Eto na pala yung tinatawag na tipalo, ang uod na matatagpuan sa baybayin. Eto ang kadalasang ginagamit ng mga mangingisda na pamain. Tutulungan ko sana siya sa kanyang ginagawa. Pero habang tinitingnan ko siya ay naisip ko rin sa aking sarili na parang wala ring mangyayari. Dahil halos sampung minuto na kami dito at dalawang tipalo pa lang ang nakuha namin.
Dili kay siya mugawas bay.
Nakikita ko naman sa aking kasama na ginagawa niya ang lahat. Pero wala rin akong idea kung ano talaga nangyayari. Bakit naging mailap ang mga pamain?
Mahirap daw manguha ng pamain ngayon dahil oo, dahil mataas yung level ng tubig. So maghahanap kami ngayon ng another option. Ang next na gagawin namin ngayon ay sa ilog kami mamimingwit. Maghahanap kami ng uh, wati.
O uod sa Tagalog. Kadalasang nakukuha ang mga ito sa matatabang lupa. Pero sa totoo lang, nakalimutan ko ng kumilatis ng matatabang lupa. Buti na lang at sanay itong kasama ko sa pamimingwit. At alam na alam niya ang spot na kung saan makakakuha kami ng maraming pamain. Dito nga pala kami ngayon mamimingwit sa ilog na malapit lang din sa dagat. Ang totoo nga niyan, itong ilog na ito ay konektado sa dagat na pinuntahan namin kanina. Dalawang dekada na rin ang nakalipas nung huli ako namingwit. Kaya talagang nanibago ako at di ako sigurado sa aking ginagawa.
Ayun guys, may kuha kami.
Sa buong pamimingwit namin sa spot na ito, nakakuha kami ng dalawa. Yun nga lang kalauna, ibinalik din namin ito sa ilog dahil wala kaming balak na kainin ito. Hindi kami nagtagal sa spot na yon dahil inabot siya ng matinding sikat ng araw.
Eto, pabalik kami sa motor at uh, kakain muna kami. Ramdam ko na mahirap nga talaga ang manguha o mamingwit ng isda. Hindi madali kasi sunog oras ang ginagawa sa mga ganitong pamamaraan.
Pagkatapos kumain ay nag-usap kami para sa mga susunod naming gagawing hakbang. Alas dose pa ng tanghali kaya siguradong mainit pa doon sa dagat. Kaya napagpasyahan namin ay pagpatuloy ang pamimingwit. Pero ngayon sa ibang ilog naman.
Andito na kami sa pangalawang spot. Yung kulay ng tubig ay pangit. Uh, nag-gray na yung kulay ng tubig. Balak sana namin ay pumunta sa kabila si Doon hindi mainit. Kaso nga lang, ayan, malakas yung daloy ng tubig.
Sa mga sandaling ito, minabuti na namin na pumunta na lang sa dagat kahit mainit pa. Hindi rin kaagad kasi kami makakapamingwit dahil kailangan pa magugol ng oras para manguha ng mga pamain.
Dito na yung final spot namin kung saan mamimingwit kami hanggang gabi.
Habang naghahanap kami ng magandang spot para pagkuhanan ng mga pain, may isang tao na biglang lumapit sa amin at nagpakilala siya na isa raw siya sa mga nakapanood sa aking mga vlog noon. Isa pala siya sa mga mangingisda dito. At napakaswerte namin dahil tutulungan niya raw kami. At isa nga pala siyang vlogger. Pinabili niya kami ng bagong nylon na mas makapal kaysa sa ginamit namin kanina. At tinulungan niya rin kami sa pag-set up ng mga bagong pamingwit.
For today's video guys, nibisita ang mga idol. Oh yeah, Lapdos.
Oh yeah. Oh yeah, kumbate!
Oh,
Lapdos perme!
oh mga dami paon karon.
Oras natin two forty. At uh, heto, naghahanap pa kami ng tipalo. At uh, ito nga, mahirap. Kanina pa kami naghahanap ng tipalo at hanggang ngayon ay wala pa rin kami makuha. Kanina wala kami makuha dahil mataas yung level ng tubig. Ngayon na ma- medyo mababa na siya ay wala pa rin. Ang plan B namin ay maghuhukay kami. Huhukayin namin mismo yung spot na kung saan nando nakatira yung mga tipalo. Kukunin namin sila ng sapilitan. Mahirap pala talagang maghanap ng uh, tipalo. Ayan o, medyo malalim na yung inuhukay niya. May tubig na nga. Pero konti pa lang yung nakuha naming tipalo. Uy, ayun, nakakuha rin kami ng medyo malaki-laki. Yung nilalagyan din namin mismo ng tipalo, nilalagyan din namin ng buhangin para mananatili silang buhay. Yan, pag ilalagay natin sila mamaya sa fishing hook ay buhay pa sila. Mas madali kasing ma-attract yung mga isda kapag buhay pa yung pain mo, yung gumagalaw pa.
Matapos ang mahigit isang oras ng paghuhukay, paghahanap ng pain,
After one hour na paghahanap namin ng tipalo, napagdesisyon na namin na maghahanap na lang kami ng umang dahil mahirap talaga, napakahirap. Naghukay na kami, kunti lang yung nakuha namin, para lang kami nagsusunog ng oras. Kaya ito, babalik kami sa bahay ng kasama namin at uh, doon kami mangunguha ng uh, umang.
Ah, babasagin natin to.
itong umang ay hindi na bago sa akin dahil lagi ko ito nakikita sa baybayin kapag naliligo kami sa dagat. Pero ni minsan ay hindi ko naisip na pwede pala itong gawing pamain.
Baliman.
Mm-mm, tuwara, patay. Binabasag ang bahay nito para makuha ang mismong umang sa loob. Pagkatapos makaipon ng sapat na umang para gawing pamain, eto na nga at dinala na nila ang bangka papunta sa tubig. Hindi na rin kasi dapat kami magsasayang ng panahon dahil mahigit dalawang oras na lang magdidilim na.
Success mga lods!
Kung makikita nyo, pinasuot nila kami dito ng life jacket dahil sa medyo malalaki yung mga alon at may current daw sa tubig ngayon na kung saan nag-iiba ang direksyon ng alon.
Lapdos mga lods! Oh yeah! Lapdos!
Dahil nga sa medyo malakas yung current ng tubig, hindi kami pwedeng masyadong lumayo mula sa dalampasigan. Kaya dito na lang kami pumwesto sa gilid ng strukturang ito. Ginamitan namin ng tali para hindi lumayo yung bangka.
Yee, pain. Bali tatlo ang pain natin.
Kahit na hindi kami malayo mula sa dalampasigan, etong pinupwestuhan namin ay perfect spot na raw para pamingwitan. Dahil sa may lalim na ito na mahigit dalawampung metro. Sa pamimingwit, kailangan mo talaga ng mahabang pasensya at tiyaga. Lalo na sa mga katulad kong hindi sanay sa ganito.
Halos isang oras na kami nandito, palutang-lutang at uh, wala pa rin kaming nakuha kahit isa. Maghihintay pa rin tayo, hindi tayo susuko. Hanggang gabi ito. Oh yeah! Oh yeah! Lakdos mga lods! Mapaspas mo tayo nito. Dalawang oras nang nakalipas, wala pa rin.
Tama ang narinig nyo, dalawang oras na kami nandito at wala pa rin kaming nakuha kahit isa.
Parang nawawala na tayo ng pag-asa guys, pero lalaban pa rin tayo. Ayan yung isa, inaantok na siya.
Sa ganito palang uri ng pamimingwit na hindi gumagamit ng fishing rod ay may teknik na dapat gawin para makakuha ng isda. Tinuruan naman nila ako at sinunod ko naman ang lahat. Pero siguro sadyang hindi ko lang talaga araw ngayon. Buti na lang ilang sandali pa ay ito na nga ang sumunod na nangyari.
Ito na, nakakuha na nga kami.
Sobrang saya ko talaga sa mga sandaling ito. Yun bang sa part na malapit ka na talagang sumuko at biglang nangyari ang ganito? Biruin mo, unang kuha namin ay ganito na kalaki. Kaya lumakas ang paniniwala ko na malaki-laking isda nga ang mga susunod na makukuha namin. Yun ang buong akala ko. Yun pala, kabaliktaran.
Hala, dalawa.
Dahil ang mga sumunod pa na mga nakuha namin ay halos sinlaki na lang talaga ng hinlalaki. Pero sulit pa rin dahil at least may pangulam na rin kami mamaya. Muntik ko na makalimutan na naubusan pala kami dito ng pamain. Buti nilang may dumating kaagad na mga mamimingwit din. Sinubukan namin manghingi at buti nilang mababait sila. Binigyan nila tayo kaya mas dumami pa yung mga nakuha namin. Sa sobrang sulit ng aming experience, hindi namin namalayan na dumidilim na pala.
Tuwara bang sugaton tong balod na to? Upay, dara na lang tata doon ko.
At medyo kinabahan pa nga ako nung pabalik na kami dahil biglang lumaki yung mga alon.
Hala ka, Lods! Hala ka, Lods!
Uh, uh, balance lang, hapit na, nara. Ah!
Ang buong akala ko pagkatapos naming mamingwit ay diretso na sa hapunan itong mga nakuha namin. Yun pala, gagawin muna namin ang isa sa mga paraan nila sa pangunguha ng isda na hindi na kailangan pumalaot. Ang tawag nila dito ay pamamaling. Ang paraang ito ay maglalatag ng lambat dito lang sa gilid ng baybayin. Habang ginagawa ko ito, napagtanto ko na sa ganitong pamamaraan ng pangunguha ng isda, kinakailangan ng tatlong tao o mahigit pa. Dahil sa paghila pa lang ng lambat, dapat dalawa kayo magkasabay. Isa sa taas, isa sa baba, para hindi makatakas yung nasa loob na sa area na pinalibutan na ng lambat.
Na, ito man ito na palga.
Ngayon ko lang din nalaman na hindi lang pala isda ang makukuha mo dito, kundi sari-sari pala.
First ko!
Sa mahigit isang oras na pamamaling, eto lahat yung mga nakuha namin. Nagtanong din ako kung ganito nga ba kadami yung mga nakukuha nila sa bawat pamamaling. At ang sagot, mas konti nga lang daw sa gabing ito. Kaya napaisip ako na talagang mabubuhay ka nga sa ganitong hanap buhay basta matyaga ka lang at masipag. Maraming salamat nga pala sa pamilyang ito at hindi kami umuwing gutom.